I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
Hello guys, uh, welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Uh, guys, uh, yung hindi pa nakapag-subscribe sa kanyang channel, uh, mag-subscribe na po kayo. Tapos yung uh, nakapag-subscribe naman, patuloy na po kayo sa inyong pag-panonood guys sa aking YouTube channel na wala sa sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Ay naglalakad ko na ako ngayon guys dito sa overpass. Thank you so much guys. Uh, yan. So naglalakad muna guys kasi madaling araw, exercise muna tayo. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Hello guys, uh, back to my vlog, Junlhoy Talian. Uh, guys. Ito ngayon guys, uh, naglalakad tayo. Dito guys, sa makikita yung mga sakyan guys. Yun yung buhok ko guys dahil galing sa ano, sumakay sa jeep yan o. Ano na, magulo yung buhok ko. <laughs> Ngayon guys ay uh, madaling araw to guys ngayon. Hello guys, uh, good morning. And guys, umaga na guys at uh, unang pasok ng araw ng August. Uh, patuloy pa rin guys yung ano, uh, trabaho ng hanap buhay at uh, gigising ng umaga, pasok para Para may ano guys, uh, may kabuhayan na para sa pamumuhay. Kailangan natin guys din na kumilos para uh, siyempre para sa pamilya, para para din na may ano panggastos araw-araw. Yun guys, ganoon lang, ganoon naman ang routine, magtrabaho ka uh, at kumikita ka, may pambili ka, tapos uh, yun lang, um, may panggastos ka, pambili araw-araw. Patuloy pa rin ang buhay guys at uh, huwag mawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Unang pasok ng August guys, August one, two thousand twenty-four. Uh, patuloy pa rin guys yung hamon ng buhay na tuloy-tuloy pa rin. Ang um, ano natin guys, yung pamumuhay natin. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, uh, yung pang hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, gusto uh, makapag-subscribe na po kayo. Yung mga nakapag-subscribe na, patuloy pa rin guys sa support at manonood sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito yun guys kasi ngayong umaga nag-aabang kami guys ng shuttle service. At ngayon guys ay di pa dumadating, ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-aantay namin hanggang sa dumating at marating sa kinaroroonan ng flight namin. Thank you so much guys for watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for.